Isang simpleng pusa ang gumawa ng isang kahanga-hangang gawa, iniligtas ang lahat ng mga tuta mula sa isang panganib na aso ng kapitbahay. Ngunit nang matuklasan ng mga may-ari ang tunay na dahilan ng kanyang tapang, sila ay lubos na namangha. Si Mia ay hindi isang karaniwang pusa. Ang kanyang malambot na balahibong kulay karamelo at maliwanag na mga mata na berde ay hindi pwedeng hindi mapansin. Ngunit hindi lang ang kanyang hitsura ang nagpaiba sa kanya. Si Mia ay may likas na ina na higit pa sa karaniwang pusa. Inalagaan ng pamilya Anderson si Elena, Marco at ang kanilang batang anak na si Ariana, si Mia nang siya ay isang munting kutit. Natagpuan nila siya na nanginginig sa takot at lamig, nakatupi sa isang karton na kahon sa tabi ng isang tindahan. Si Ariana, na noo'y 8 taong gulang, ay agad na nahulog sa pag-ibig sa maliit na kutit at nakiusap sa kanyang mga magulang na hayaan siyang alagaan ito. Ang mga unang linggo sa kanyang bagong tahanan ay mahirap para kay Mia. Siya ay nagtatago sa ilalim ng kama at lumalabas lamang tuwing gabi upang kumain. Ngunit si Ariana ay sobrang pasensyosa, nagtatagal ng mga oras na nakahiga sa tabi ng kama. Mahinahong hinihikayat si Mia na lumabas. Dahan-dahan, nagsimulang maramdaman ni Mia ang kaligtasan at nagsimulang magtiwala sa pamilya na nagbukas ng kanilang mga puso sa kanya. Habang tumatanda si Mia, ang kanyang personalidad ay umunlad at ipinakita niyang siya ay isang napakatalino at mausisang pusa. Mabilis niyang natutunan kung paano magbukas ng mga pintuan, magpatay bukas ng ilaw, at kahit dalhin ang school bag ni Ariana tuwing umaga. Ngunit bukod sa kanyang mga talento, ang malasakit ni Mia sa ibang nilalang ay talagang kahanga-hanga. Isang araw, nang umuwi si Ariana na may sugatang ibon, agad niyang tinanggap ang papel ng tagapagtanggol nito. Naglaan siya ng maraming oras sa tabi ng kahon ng ibon, inaalagaan ito at sinusubukang pakainin. Dahil sa maingat na pag-aalaga ni Mia, gumaling ang ibon at nakalipad muli. Isang araw ng bagyo, isang pugad ng mga batang ardilya ang nahulog sa bakuran ng pamilya Anderson. Walang alinlangan, tumakbo si Mia sa matinding ulan at maingat na dinala ang bawat ardilya patungo sa kaligtasan ng porch. Pinanatili niyang mainit at ligtas ang mga ito sa buong magdamag, hinihintay ang pagwawakas ng ulan upang makabalik ang kanilang ina.
Si Mia ay naging isang minamahal na paborito sa kapitbahayan. Madalas na dumadaan ang mga tao sa bahay ng Anderson upang humanga sa kamanghamanghang pusa. Iniidolo siya ng mga bata sa lokalidad at malinaw na pareho ang nararamdaman ni Mia. Isang araw, napansin ni Elena ang isang kakaibang bagay kay Mia. Matagal itong nakaupo sa bintana, nakatingin sa malayo na may kalungkutan. Parang nawalan siya ng gana sa pagkain at naging mas mailap. Nag-aalala, dinala ng pamilya Anderson si Mia sa veterinaryo upang malaman kung ano ang nangyayari. Agad na natuklasan ng veterinaryo ang katotohanan, buntis si Mia. Ang paghahayag na ito ay nagdulot ng halo-halong emosyon sa pamilya. Si Ariana ay natuwa sa ideya ng mga bagong kutit. Si Elena ay nababahala tungkol sa kalusugan ni Mia at si Marco ay nagplano na kung paano nila aalagaan ang mga bagong darating. Ang sumunod na linggo ay puno ng paghahanda. Gumawa si Ariana ng malambot na higaan mula sa mga lumang kumot at unan. Nagtipon si Marco ng espesyal na pagkain para sa mga buntis na pusa at binantayan ni Elena si Mia upang matiyak na siya ay komportable. Sa wakas, dumating ang araw. Pumunta si Mia sa isang tahimik na sulok ng shed upang manganganak, malinaw na ipinapakita na ayaw niyang may manghimasok. Naghintay ang pamilya na may kaba, naririnig nila ang mga mahinang pagngiyaw mula sa shed. Lumipas ang mga oras bago lumabas si Mia, mukhang pagod ngunit mahinahon. Ngunit sa pagkabigla ng pamilya Anderson, wala ni isa mang kutit ang sumunod sa kanya. Maingat na sumilip si Marco sa lugar kung saan inihanda ni Mia ang kanyang pugad at ang puso niya ay tumibok ng malakas nang makita niyang may tatlong maliliit na kutit na patay at nakahiga ng hindi gumagalaw. Ang veterinaryo na agad tinawag ay pinatibay ang loob ng mga Anderson na ang ganitong mga trahedya ay hindi kakaiba, lalo na sa mga batang pusa. Si Mia ay labis na nalungkot. Tumanggi siyang umalis sa kanyang pugad, patuloy na dila at sinusubukang painitin ang kanyang mga patay na kutit. Hindi alam ng mga Anderson kung paano pahupain ang kalungkutan ng kanilang mahal na alaga. Sinubukan nilang ilihis ang kanyang atensyon gamit ang mga laruan at treats, pero hindi nagpakita si Mia ng interes. Lumipas ang isang linggo at sa wakas, lumabas si Mia mula sa kanyang taguan.
Ngunit hindi na siya ang dating masiglang pusa. Tila siya'y napagod, tahimik at malayo. Sa loob ng mga oras, nauupo siya sa tabi ng bintana, nakatingin sa kawalan. Sinubukan ni Ariana na hikayatin siyang maglaro, pero wala ni isa mang bagay ang nakapagpagaan sa kanya. Lalong naging aligaga si Elena at Marco sa kalagayan ni Mia. Pumunta sila muli sa veterinaryo na umaasang makakahanap ng payo kung paano matutulungan ang kanilang pusa na malampasan ang malalim na kalungkutan. Maging si Ariana ay nagsimula ng magsalita ng malumanay kay Mia, umaasang ang kanyang mahinahong tinig ay magbibigay ginhawa sa nalulumbay na pusa. Pagkatapos, sa isang araw ng matinding init, nagbago ang lahat. Habang naglalaro sa bakuran, narinig ni Ariana ang isang hindi pangkaraniwang tunog mula sa kabila ng bakod. Dinala siya ng kanyang kuryosidad at ang kanyang nakita ay nagpaiyak sa kanya sa gulat. Si Mia, nang maingat, ay may dalang isang maliit at umiiyak na itim na tuta sa kanyang bibig. Tinawag ni Ariana ang kanyang mga magulang at agad silang nagtipon, nagmamasid sa hindi makapaniwalang tanawin ng mga magulang habang mahinahong inilapag ni Mia ang tuta sa damo. Niyayakap ito na para bang ito ay kanyang sariling kutit. Ang pamilya ay naguguluhan. Saan nanggaling ang tuta? Ano ang susunod nilang gagawin? Iminungkahi ni Marco na dalhin na lang ang tuta sa loob, makipag-ugnayan sa mga serbisyo ng hayop o dalhin ito sa kanlungan. Ngunit nagdalawang isip si Elena. Nakita niya kung paano pinapangalagaan ni Mia ang maliit na nilalang at hindi niya kayang paghiwalayin sila. Habang nagde-debate ang mga matatanda kung anong gagawin, mabilis na pumasok si Ariana upang maghanap ng lumang basket at malambot na kumot. Inilagay niyang maingat ang maliit na tuta sa loob nito at walang pag-aalinlangan, sumunod si Mia at pumasok din, yumakap sa tuta at protektahan ito. Nagtanaw ang mga magulang nila, ang mga puso nila ay puno ng kagalakan sa nasaksihang kabutihang loob. Dahil sa malalim na ugnayan sa pagitan ni Mia at ng tuta, napagpasyahan nilang hayaan muna itong manatili. Ang mga sumunod na araw ay puno ng pag-aalala at kalikasan. Nagpost ang mga Anderson ng mga flyers sa buong barangay. Umaasang makahanap ng may-ari ng tuta, ngunit walang lumapit. Samantala, ang pangangalaga ni Mia sa kanyang bagong alaga ay kamangha-mangha.
Laging malapit siya sa tuta, dinidilaan ito ng mahinahon at ginagamit ang kanyang katawan upang panatilihing mainit ito. Nagulat si Ariana nang matutunan niyang nagsimulang magpasuso si Mia sa tuta. Kahit magkaibang uri sila, ang gatas ni Mia ay nagpapalusog sa tuta na parang siya ay kanyang sariling anak. Ang pamilya veterinaryo ng kumonsulta ay nagulat din. Bagamat bihirang mangyari, ipinaliwanag ng veterinaryo na posibleng mangyari ito. Patuloy na pinapasuso ni Mia ang tuta bawat 2 oras. Kahit na gumigising siya sa kalagitnaan ng gabi upang alagaan ito, ipinapakita ang buong kabuuan ng kanyang ina na likas. Pagkatapos, sa ikatlong umaga matapos dumating ang unang tuta, muling nawala si Mia. Hindi ito binigyan ng pansin ng mga Anderson. Inisip nilang baka naglakad lang siya tulad ng karaniwan. Ngunit nang bumalik siya, may dala siyang isa pang tuta sa kanyang bibig. Ang tuta ay medyo mas malaki kaysa sa una, ngunit pareho silang may madilim na balahibo. Maingat na inilapag ni Mia ang ikalawang tuta sa tabi ng una sa basket at ipinagpatuloy ang kanyang malasakit na pangangalaga gamit ang parehong malumanay na paghawak. Lubos na naguguluhan ng mga Anderson, saan kaya nanggagaling ni Mia ang mga tuta at ano ang nagtutulak sa kanya upang dalhin ang mga ito sa kanilang bahay? Nagsimula nang mag-isip si Marco na baka may isang aso sa kalapit na lugar na nanganak kamakailan ngunit hindi inaalagaan ang kanyang mga tuta. Naisip ni Elena na tanungin ang mga kapitbahay kung may aso bang nanganak kamakailan, pero bago sila makapagsalita, nagdala na si Mia ng ikatlong tuta, pagkatapos ay ikaapat at sa huli, ikalimang tuta. Pasensya na sa abala. Bago natin ipagpatuloy ang kwento, magpapakumbaba akong humiling na i-like ang video at mag-subscribe sa channel na ito. Mahalaga ito para sa amin. Maraming salamat. Sa pagtatapos ng linggo, ang tahanan ng mga Anderson ay naging isang kanlungan para sa limang maliliit, madilim na mga tuta. Lahat ay nasa pangangalaga ni Mia. Ang kahusayan ni Mia sa pangangalaga sa kanyang hindi pangkaraniwang pamilya ay kahanga-hanga, ngunit sa kabila ng kanyang pagsusumikap na pasusuhin silang lahat, hindi sapat ang kanyang gatas upang ganap na mapanatili ang mga lumalaking tuta. Nang mapagtanto ito, nagsimulang magpakain si Ariana ng specially prepared formula gamit ang bote.
Tila naiintindihan ni Mia ang pangangailangan ng karagdagang nutrisyon at matiisin niyang hinintay habang pinapalakas ni Ariana ang bawat isa sa kanila. Matapos ang bawat pagpapakain, dila-dila ni Mia ang kanilang mga mukha. Parang siya na mismo ang nagtatapos sa proseso ng pangangalaga. Ang balita tungkol sa pambihirang pangangalaga ni Mia sa mga tuta ay mabilis na kumalat sa buong barangay. Ang mga tao ay humanga sa kamangha-manghang pagpapakita ng kalikasan. Ang iba ay hinangaan si Mia, tinatawag siyang tunay na bayani, habang ang iba naman ay nagsimulang magduda. Si Mrs. Martini, isang matandang babae na nakatira sa kabilang kanto, ay nagsabing nakita niyang palihim na naglalakad si Mia sa gabi na may kakaibang hitsura sa mukha. Nagsimula siyang magkalat ng mga chismis na ang pusa ay nagnanakaw ng mga tuta mula sa mga asong hindi maswerte. Sa kabilang banda, si Mr. Moretti, ang mabait na panadero mula sa lokal na tindahan, ay labis na nahulog sa dedikasyon ni Mia. Araw-araw, nagdadala siya ng bagong tinapay sa mga Anderson at sa kanilang mga tuta. Naniniwala siyang ang ganitong kamangha-manghang pamilya ay nararapat sa isang espesyal na treat. Samantala, ang mga bata mula sa mga kalapit bahay ay sabik na nagtanong kung maaari silang bumisita at makita ang kakaibang pamilyang ito. Ipinagmamalaki ni Ariana na ikwento kung paano maalaga si Mia sa mga tuta. Sinasabi sa kanila ang bawat isa na parang mga kapatid na niya. Ngunit, hindi lahat ay kasing tahimik tulad ng inaakala. Ang responsibilidad ng pangangalaga sa limang tuta at isang pusa ay mabilis na nakapagpasobra sa mga Anderson. Ang gastusin sa pagkain at mga bayarin sa veterinaryo ay patuloy na tumataas at ang kanilang tahanan ay palaging puno ng kalituhan. Nagsimulang magkauntugan si Marco at Elena dahil sa kanilang hindi pagkakasunduan kung ano ang susunod nilang hakbang. Ang stress ay hindi lang nararamdaman sa loob ng tahanan ng mga Anderson, kundi pati na rin sa buong barangay. Nagsimula ng magmungkahi ang ilang kapitbahay na baka kailangan ng makialam ang animal control, nangangamba na baka nagnanakaw si Mia ng mga tuta mula sa ibang aso. Si Marco ay nagsimulang maramdaman na sila ay patuloy na binabantayan. Mula sa kanilang bakuran, nakikita niyang nagchichismis ang mga tao at tinuturo ang kanilang mga bintana. Isang beses, napansin pa niya ang isang lalaking saksi sa kotse na kumuha ng mga litrato ng kanilang bahay. Si Elena, na halos ubos na ang emosyonal na lakas, ay nahirapan sa paghahati ng kanyang pagmamahal kay Mia at sa mga tuta, kasabay ng bigat na hatid ng mga kapitbahay.
Ang patuloy na paghusga ay nagsimulang magbigat sa kanya at naramdaman niyang nagiging anxious siya tuwing lalabas ng bahay. Hindi maalis ang pakiramdam ng mga matang nanghuhusga. Nakita ni Ariana ang epekto nito sa kanyang ina, kaya't nagdesisyon siyang kumilos. Nagtangkang hanapin ng batang babae ang pinagmulan ng mga tuta. Determinado siyang tuklasin kung saan nagmula ang mga ito. Naglaan siya ng mga oras sa bintana, pinapanood si Mia, umaasang mahuli siyang ginagawa ito. Samantala, si Mia ay patuloy na walang kaalam-alam sa lumalalang kaguluhan. Patuloy niyang inaalagaan ang kanyang mga tuta ng may malumanay na pagmamahal, nilalaro ang mga ito at ipinapakita ang kanyang likas na instinto bilang ina. Kamangha-mangha ang makita habang sinusubukan ng mga tuta na gayahin ang mga galaw ni Mia, pati na ang paglinis sa kanilang sarili na parang ang kanilang ina ay pusa. Isang gabi, nang umabot na sa tuktok ang tensyon sa paligid, kumatok sa pinto ng mga Anderson. Nakatayo sa threshold ang isang opisyal ng batas kasama ang ilang mga kapitbahay na nag-aalala. Sinabi niya na kailangan niyang makipag-usap tungkol kay Mia at sa mga tuta. Ang mga Anderson, ang mga puso nila ay mabilis na tumitibok sa takot at hindi tiyak na nararamdaman, ay nag-imbita sa kanya sa loob ng bahay. Hindi alam kung ano ang magiging epekto ng hindi inaasahang pagbisitang ito. Ngunit sa kabila ng lumalaking kaba, nagbigay sila ng taimtim na pangako na tatayo sila kay Mia at sa kanyang kamanghamanghang pamilya hanggang sa dulo. Nang pumasok ang opisyal sa sala, ang kanyang mga mata ay agad na napako kay Mia na nagpapahinga ng komportable sa isang malaking basket na napapalibutan ng limang maliliit na tuta. Pati ang opisyal na karaniwang seryoso ay hindi maitago ang kanyang sorpresa sa tanawin. Ininspeksyon niya si Mia at ang mga tuta, ang kanyang kuryosidad ay tumaas at tinanong ang mga Anderson tungkol sa kanilang kwento. Ibinahagi ng pamilya ang lahat ng alam nila, ikinuwento ang tapang ni Mia sa pagligtas ng bawat tuta isa-isa. Sa puntong iyon, si Ariana na tahimik lang hanggang sa pagkakataong iyon ay humakbang pasulong. Ibinahagi niya ang kanyang mga obserbasyon tungkol kay Mia na madalas ay umaabot sa abandonadong bahay sa labas ng bayan. Ang opisyal na nabighani sa bagong impormasyong ito ay nagdesisyong sundan ang lead na ito.
Sina siya at Marco ay naglakad patungo sa lumang bahay. Iniwan si Elena at Ariana upang alagaan si Mia at ang mga tuta. Nang bumalik sila matapos ang isang oras, ang kanilang mga mukha ay seryoso, puno ng kalungkutan at tila may bigat na nararamdaman. Natagpuan nila ang isang may sakit na asong lakal sa abandonadong bahay. Kamakailan lang nanganak ngunit sobrang mahina at may sakit upang alagaan ang kanyang mga tuta. Biglang naging malinaw ang lahat. Si Mia na pinapatnubayan ng kanyang likas na maternal na instinto ay hindi ninanakaw ang mga tuta kundi inililigtas ang mga ito mula sa tiyak na kamatayan. Maingat niyang dinala ang mga tuta sa bahay isa-isa. Alam niyang mahirap ito kung dadalhin lahat ng sabay-sabay. Ang balita tungkol sa makabayang ginawa ni Mia sa pagliligtas ng mga ulilang tuta ay kumalat na parang wildfire sa buong bayan na nagbigay ng malambot na puwang sa mga puso ng lahat ng nakarinig nito. Ang pananaw ng mga tao sa pamilya Anderson ay lubos na nagbago at ang katayuan ni Mia ay nagtransform mula sa isang ordinaryong pusa patungo sa isang minamahal na lokal na bayani. Ang mga tao sa buong bayan ay naghanap ng mga paraan upang tumulong. Ang maawain na lokal na veterinaryo ay nag-alok na gamutin ang ina ng tuta ng libre, habang si Mia ay patuloy na mahinahon na inaalagaan ang kanyang mga tuta. Nakatayo ang mga Anderson na namamangha, pinagmamasdan ang kanilang mahal na pusa na inaalagaan ang kanyang mga foster pups ng may pinakamatinding malasakit. Habang ang hindi kapani-paniwalang kwento ni Mia ay naging viral online, ito ay nakapture ang mga puso ng marami. Ang mga tao mula sa iba't ibang panig ay pinuri siya dahil sa kanyang malasakit at pagiging hindi makasarili. Samantala, ang ina ng tuta ay nakarekober at naghahanda na upang magkabanding muli sa kanyang mga anak. Lahat ay sabik na naghihintay sa reaksyon ni Mia, ngunit ang matalinong pusa ay nagpatuloy na nagpatanga sa kanila. Pinaubaya niya ang biological na ina na makipagbanding sa kanyang mga tuta at siya naman ay nagsilbing isang banayad na tagapag-alaga na laging malapit, nagbibigay ng tahimik na suporta. Ang kwentong ito ay hindi lang nagbago sa buhay ni Mia o sa kapalaran ng mga tuta. Malalim na naapektuhan ang buong komunidad. Ang mga tao ay nagsimulang magtrato sa isa't isa ng mas may kabaitan at ang mga kapitbahay ay mas madalas na tumutulong sa isa't isa.
Ang lokal na kanlungan ng hayop ay nakaranas ng pagtaas sa mga adopsyon kung saan maraming pusa ang nakahanap ng bagong tahanan. Si Mia ay naging simbolo kung paano ang pagmamahal at likas na instinto ng pag-aalaga ay maaaring magpakita sa pinakanakamanghang pagkakataon. Talaga namang nasiyahan ako sa kwento. Nakakabagbag puso at ipinapakita kung paano ang malasakit ay makakagawa ng malaking pagbabago kahit sa mga hindi inaasahang lugar. Talagang papayagan ko si Mia na alagaan ang mga tuta. Kitang-kita ang kanyang mga magandang layunin at ang pagmamahal na nasa kanyang puso para alagaan sila. At tungkol sa pagtatanggol sa kanya laban sa mga akusasyon ng mga kapitbahay, oo, tiyak. Madalas mali ang paghuhusga ng mga tao sa mga sitwasyon nang hindi nila alam ang buong kwento at si Mia ay kumikilos lamang mula sa purong pagmamahal at instinto. Kung ako ang nasa kwento, pareho lang ang gagawin ko, protektahan at suportahan siya. Salamat sa pagbabahagi ng isang kwento na talagang nakakagiliw. At gustong-gusto ko ang mensahe sa dulo. Talaga namang ang kabaitan ay kayang magdala ng mga himala. Naghihintay ako sa susunod.